Posible pa bang maligtas o mapatawad ang isang taong natatakan ng marka ng halimaw? Sinasabi sa propesiya ng Biblia na pagdating ng tribulation ay magkakaroon ng tatakan at ito ang tatak ng halimaw or mark of the beast. Ito ay literal na ilalagay or itatatak sa kanang kamay o noo ng isang tao bilang tanda ng pagsamba at pagsunod sa Antikristo. Sabi sa Pahayag chapter 13 verse 16 to 17, sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya, at walang maaaring magtinda o bumili malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang ng katumbas ng pangalan niyon. Sinasabi dito na sapilitan ang pagpapatatak at papaslangin ang sinumang hindi magpatatak. Hindi ka rin maaaring makipagtransaksyon, makabili o makabenta kung hindi ka magpapatatak ng mark of the beast. Kaya natural na maraming tao ang mapipilitang magpatatak. May iba't ibang interpretasyon ang mga theologian dito. May mga nagsasabi na sa pamamagitan ng ID card o ID device o kaya ay GPS tracker. Ang iba naman ay sinasabing ilalagay ang tatak nito sa pamamagitan ng microchip na ilalagay sa kanang kamay at noo ng isang tao. Pwede din daw naman na barcode na itatato mismo sa balat ng isang tao at ang tattoo na ito ay hindi na matatanggal kahit kailan. Ito ang ilang mga teorya ng mga Bible scholar at mga theologian pagdating sa Mark of the Beast. Pero walang nakakasigurado kung paano ba talaga ilalagay ang tatak na ito at hindi literal na numerong 666 ang ilalagay sa noo o sa kamay, kundi ang katumbas na kahulugan nito. Ito ay napakalaking misteryo dahil ang sabi dito, kailangan ng matinding wisdom or karunungan para maunawaan ang katumbas na bilang ng 666. Kaya nga ang sabi sa Pahayag 13 verse 18, kailangan dito ang karunungan. Maaaring malaman ng sinumang matalino ang kahulugan ng bilang ng halimaw sapagkat ito'y bilang ng isang tao. Ang bilang nito ay 666. Ang tatakan ay magaganap sa panahon ng pamumuno ng Antikristo base sa Biblia. Sa panahon natin ngayon, ibig sabihin, wala pang tatakan na nagaganap pero may posibilidad na sa panahon din natin ngayon ay inihahanda na rin ang tatak na ito. Ayon sa mga pag-aaral ng mga Bible scholar, maaaring dito papasok ang tinatawag nating cashless society na unti-unti nang nagaganap sa ngayon. Ang cashless society ay isang paraan kung saan ang mga transaksyon sa pera ay isinasagawa ng walang paggamit ng pera tulad ng mga barya at perang papel, ngunit ginagamit ang mga electronics na paraan ng pagbabayad tulad ng mga credit card, debit card, mobile payment, GCash at PayMaya at online banking. Layunin nitong gawing mas madali, mas mabilis at mas ligtas ang mga transaksyon. Tinatawag itong cashless dahil ang pera na ginagamit natin ngayon pagdating ng panahon ay hindi na natin gagamitin. Maaaring ang mga cashless society ay paghahanda para hindi na tayo mabibigla kung sakali mang hindi na kailanganing magbayad ng pera. Kaya hindi malayong merong malaking gagampanan ng pag-unlad ng technology pagdating ng mga huling araw at maaaring gamitin para sa katuparan ng mga propesiya.
Malinaw na sinasabi ng Biblia na ang sinumang ayaw magpamarka ay hindi sila makakabili o makakabenta ng kahit ano, kaya mahihirapan silang mabuhay para lamang mabuhay. Maraming mapipilitang magpatatak. Ang marka na ito ay ang simbolo ng pagsunod sa halimaw, hindi sa Diyos. Ang tanong, pagkatapos bang magpatatak ng isang tao ng tatak ng halimaw, maaari pa kaya siyang mapatawad ng Diyos? Ang sagot sa tanong na ito ay hindi. Hindi ka na mapapatawad ng Diyos at hindi ka na maliligtas sa oras na magpatatak ka ng mark of the beast. Malinaw ang sinasabi ng Biblia sa Pahayag chapter 14 verse 9 to 11. At ang isa pang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na sinasabi sa malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa halimaw at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din naman ng alak ng poot ng Diyos na inihahandang walang halo sa kopa ng kanyang poot at pahihirapan sa apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. At ang usok ng hirap nila ay papailanglang magpakailanman at sila'y walang kapahingahang araw at gabi, silang mga sumasamba sa halimaw at sa larawan nito at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Ang walang hanggang tadhana ng nagpatatak ng marka ng halimaw ay ang lawa ng apoy. Kung tatanggapin mo ang tatak ng halimaw, ito'y nangangahulugan ng pagsamba kay Satanas at sa oras na tanggapin mo ito ay hindi ka na maliligtas dahil ang mga tumatanggap ng marka ay nagpasya ng maglingkod kay Satanas sa halip na sundin ang Diyos. Kapag ginawa ng mga tao ang desisyong iyon sa panahon ng kapighatian, ibibigay ng Diyos ang kanilang kahilingan na tuluyang mawalay sa Kanya. Kapatid, bilang Kristiyano, napakalaking biyaya na meron tayong kaalaman sa Biblia. Dahil dito, naiintindihan natin ang mga pangyayaring inilalarawan sa kasulatan at naihahanda natin ang ating mga sarili para sa mga darating na panahon. Ang pagiging aware sa mga propesiya at mga babala sa Biblia ay hindi lamang nagbibigay sa atin ng kaalaman, kundi nagbibigay din ito ng gabay at kapayapaan sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Kapatid, hindi mo gugustuhin ang tatak na ito, ang tatak ng demonyo at walang hanggang kaparusahan sa impyerno. Para sa mga Kristiyano, tayo ay may pag-asa at tiwala sa rapture dahil sa pamamagitan nito, dahil aalisin tayo ng Diyos sa mundo bago dumating ang tribulation para hindi na ito maranasan pa ng mga taong sumusunod sa Kanya. Ang dapat nating gawin ay maging handa palagi at magtiwala sa Diyos dahil walang nakakaalam ng oras at araw kung kailan ito eksaktong magaganap. Ang tunay na pag-asa ay ang ating pananampalataya sa Panginoong Hesus para magkaroon tayo ng pag-asa at kaligtasan sa panahon ng kapighatian. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.